Shout out, Buddy.
<laughs> Dennis, oo.
Dennis. Yun, oh.
Dennis.
Dati helper ko yun sa, ano, Dominic Heritage.
Oo.
Ngayon, oh, yun na yung ano niya, oh. Ay, truck niya, oh. Diba? Driver na ngayon. Kasi pumarada ako dito sa gilid. Kumain ako. <laughs> Tapos ayun, nagulat ako may naparada. Kala ko kung sinong gwapo yung ano eh, namusina sa akin eh. <laughs> Saan biyahe mo ngayon? Saan galing yan?
Diyan sa Gateway.
Ah, dyan sa Gateway.
Oo, deliver ako dyan.
Deliver dyan galing?
Galing LTI.
Ah, Laguna Techno Park.
Oo.
Tapos, Tapos?
Gateway. Analog, Maxim.
Ah, sa analog, oh. Di ba no, na-pick up din tayo dyan?
Oo.
Sa EPSA, sa... Oh, dyan din, di ba?
Oo, dyan din.
Sa LTI, di ba? Kayo, dyan ka pa rin wala na ano, no? Sa helper mo.
Oo, helper ko.
<laughs> Shout out.
Oo.
Saan garahe nyo yan?
Eh, sa Nike pa rin.
Doon pa rin sa Nike. Paano? Tatakbo na ako ulit. Kasi baka masita.
Oo. Sige,
Ingat lagi sa biyahe, ha?
Ano?
Buddy, oh. <laughs> Shout out. <laughs> Ayun si Buddy. Dati ko siyang ano, helper sa Dominic Heritage tsaka sa Heritage. Ngayon nagda-drive na siya, oh.